So, hello guys. So, for today's video, namalengke ang inyong kamamshi. So, ayan, nandito na tayo sa market. So, ayan, nakakagulat ang presyo ng mga bilihin, lalo na sa mga gulay. So, hindi ka na mag-expect sa isda. Mahal ang isda ngayon. Nagmahal ang isda. Sobrang mahal ng isda. So, ayan. So, yung mga isda nga pala dito guys, ayan. Yung iba ay mga buhay pa. So, ayan, naghahanap ako ng yung parang makarel na isda pero wala akong mahanap. So, iba yung aking nakita dito sa palengke. So, ayan, yung malaking isda ay pangkasmas. Yan ang tawag. Hindi yan siya ma, maano ba, matinik. So, ayan yung mga kalabasan, kalaba, karamihan binibili ng mga tao dito. Hindi matinik. So, ayan. So, dito na area guys, may nakita akong alimasag. So, kaso lang, nakikita ko parang yung alimasag ay hindi na mataba. So, parang ilang araw na yan dumating sa Dhaka. So, yung taba niya is natutunaw na. So, ayan, parang gusto ko mong bumili. So, ayan, nasa one hundred ang kilo niyan sa Philippine money. Dito is two hundred taka. So, ayan, ayun pa, may isang tumpok ng alimasag. Pero hindi ako bumili ng alimasag. Saka na. Kasi yung isda na tinatarget ko is wala dito. Yung parang makarel siya na isda, yung hindi rin mabuto ng tubig na isda din sa dagat. Wala akong makita. So, yan ang nilabas ko ngayon kasi yan ang gusto kong bibilin kasi kahit iprito lang sana. So, wala akong nakita. So, ayan, may nakita nga parang akong kamote guys. Ayan. So, ayan, medyo marami na siya. So, ayan, maraming namamalengke ngayong umaga. So, ayan, may pinya pala guys. Bumili ako ng pinya. Ginawa kong jam or pineapple jam. So, ayan, mura lang yung pinya. Malaki siya, thirty taka. So, bumili ako ng isa. So, ayan nga pala guys, ang tawag sa isda na yan ay koima. Sa atin ay ang tawag dyan ay gurami. Pero, pero iba siya guys. Sa atin ang gurami, ang isda, ang, mat, ang kanyang ulo ay ano, pero dito matigas yung kanyang ulo. So, ayan. Bumili na na ako ng coriander leaves at saka sili. Gagawin kong uh, ano, yung bawang na marami at saka, ano, saka bumili ako ng dry fish. Ayan, bumili ako ng dry fish dyan. So, ganito yung mga dry fish nila dito. Ayan, ito yung mga sangkap nila sa mga pagluluto. Yan ang kanyang lang mga ingredients. So, ayan yung kanyang, ano, maraming dilis dito guys. So, ayan. So, ayan din. Maraming nakalatag sa baba. May mga damit-damit na mga pambata. May mga pangmatanda. Pangmatanda. So, ayan. Ayan, may mga kaldero din. So, ayan, dito bumili ako ng gulay kasi gusto ko ng gulay. Yun ang dingga, yung parang ano sa atin, ano bang tawag sa atin yan? Kulitis na puti. Yan, yun ang tawag nila ay dingga.
So, ang mahal guys, nasa twenty taka ang bawat isang pungpong. Tapos yung lalchak or kulitis ay nasa twenty taka ang isang maliit na pumpong. Ayan. So, dalawa sana ang binilin, bibilin ko pero isa lang ang binili ko kasi mal-, kunti lang naman kami, dalawa lang naman kami ng asawa ko kakain. Sabi ko kaya isa na lang ang binili ko. So, ayan. At saka ang mahal guys, dati fifteen taka lang yan, ngayon nasa twenty or thirty na. Kanina doon sa tinanungan ko sa isa, thirty taka yung isa. So, sabi ko isa lang yan, twenty taka nga yan ang bili ko. So, ayun yung dingga. So, baling ang dalawang gulay na yan ay nasa fifty taka. Yung sa pera natin ay nasa twenty-five piso. So, ayan guys, thanks for watching.